Hello, what's up mga par? Good morning. Ha, survey lang ko sa ha, mga bagong gitanom diri ano nga sweet napier. Okay na sila. Buhi na. Da ang katong mga giharvest na nga sweet napier nga para makatanom kog makakuha kog stock sa akong pagtanom. Ah, kaya tag-as na pod. Da. Ay, mga bagong gitanom. Daghan la. Taman dito ta. Oh. Da, da. Napay harbisonon. Ah, harbisonon na ho. Para itanom na pod ho sumpay dire ah. Ah. Da. Okay kado mga par. Oh. Ah. Dako pa pagkautam nonon dire oh. Oh, diba? Okay kado. Oh.